What is up guys? Ito na naman yung Chubby Tito na si Chinog T V at ngayong araw eh nandito tayo sa ating relief operations. Yan. Para sa mga naapektuhan ng bagyong Odette. Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi guys, nung mga nakaraang araw medyo talagang dire-diretso ng trabaho kaya ngayon ko lang isushoot to. Naantay na lang namin yung transport papunta ng airport. Panoorin niyo muna tong vlog na to guys.
Let's go. Go.
Yan guys, kasama namin with Bayanihan Pilipinas is Tier one. Of course, ang boss ng Tier one dahil wala si Boss Strike. <laughs> Ang boss ng Tier one ngayon, <laughs> si Ma'am Tin. Yan, shoutouts kay Boss Strike na busy-busy at uh, nagpapahinga lang saglit. Laging gabi yun din dito guys hanggang madaling araw. Kaya ano, kaya wala siya ngayon and uh, mag-aayos lang kami. Magigi, ano, ano, ano?
Pakape naman.
Pakape naman daw, Boss Strike. <laughs> So yan, antay lang kami ng transport guys. So ayun yung mga relief na goods, yung mga pagkain. Sobrang daming tubig. Ma'am, antayan si Boss Strike.
Antayin natin.
Boss Strike, baka naman. Tara na. <laughs> Ayan guys, so nagkakarga na first truck. Bale, dalawang trucks yung dadalhin namin sa Cebu Pacific. Tapos, kakarga nila. Total five tons first trip. Let's go. So, nandito na yung totoong boss namin. Eh, Boss Strike.
Malalim yan ah. What's up?
Yan. What's up guys? Tapos yung mga volunteers namin. Ayan na. Nagre-ready lang kami papunta ng Bohol. So, picture lang konti. Tapos tuloy na kami ulit repack. Yan guys. So, round one pa lang to. And syempre, sabi ni Boss Strike, may round two pa guys.
What's up? Maraming maraming salamat pala kay Carl sa pag-setup ng lahat ng kailangan para madala namin to sa kailangan maratingan. At uh, grabe siya, ilang araw siya nandito, sobrang solid.
Yan, mas solid si Boss Strike syempre.
<laughs> Hindi, wala.
Yan. So, alis na kami. Round one pa lang to guys. May round two pa tayo. And yun, sana marami tayong matulungan doon guys. Yan guys, so nandito na kami ngayon sa cargo area ng Cebu Pacific. Ayan, sila Tier one and yung cargo namin. So magbababa lang kami guys. Hindi ko alam kung kita nyo pa ako at namatay yung ilaw ko. Yan, magbababa lang kami and um, prepare na for flight later.
The next morning.
Yan, tara na guys, lipad na tayo papunta ng Bohol. Let's go! Ganito itsura ng mga ngiting alanganing tagumpay. Kasi naiiwan kami ng eroplano. Si Ghost Wrecker kasi pinuyat ako eh.
Driver.
Ano ba yan?
Ano? May reklamo kami dito, Ghost Wrecker. Bakit alas tres ng madaling araw nagtatawag ka pa rin? <laughs>
Sumasagap ng chika.
Nagmamarites ka pa rin, Ghost Wrecker. Ang ending pala niyan, kasabay namin yung mga package. Kaya eto, Petix, pwede pa kaming mag-malling eh.
Sabi ng ano,
Malling muna tayo.
Pamura tayo.
wow, pare, let's go to B G C.
Oh, Resorts World is just across the street.
Yeah. I have my rewards card for run.
You have rewards card, pare. Let's go malling for a while. Parang ang sarap mag-aral dun, guys, oh. Daming chika babes na mga estudyante.
Ba't ako maglakad ng...
Yan, guys, sa wakas, nasa airport na kami, guys. Hindi na kami late at kami yung masyadong nauna.
Kami naman yung nauna ngayon.
Galing kami ng dito, Terminal two. Pumunta pa kaming Terminal three. Tapos bumalik kaming Terminal two.
Sino may kasalanan?
Sino may kasalanan? Ghost Tracker ang pangalan.
Nakikipagmaritesan, alas tres na madaling araw.
Kaya nga eh, matutulog na lang ako, guys. Tatawag pa para maging, para magmarites kung ano daw ang ulam bukas ng tanghali.
Naku po.
Ganun kalupit, pre.
Kung mainit daw ba yung tubig sa banyo?
Sabi niya, tol, baba ka nga sa rep nyo, tignan mo kung nandiyan pa. Tumatakbo eh. Sabi ba naman? Ayun, tol.
Ano ba yan? Wrecker, ano ba?
Oh, gagalit yung mga ano. Oh, gagalit yung mga amo natin.
Wala pa yung dalawa.
Wala pa yung dalawang manager. Yan guys, so kararating lang namin ng Bohol Panglao Airport.
Aran air.
Panglao Tagbilaran Airport. And we're walking and we're walking.
Wala na yung bus natin.
Wala nang bus daw. Awa naman ng Diyos, may signal na dito. Pero Globe ako. Ikaw?
Smart. Smart Globe meron parehas.
Smart. Smart Globe meron daw pareho. So that's good news. Yan, so didiretso kami ngayon sa... Saan tayo didiretso?
San Miguel.
San Miguel. Yan, let's go. So guys, nandito kami sa Amihan Resort. Yan. Thank you, thank you so much for letting us stay here. Sobrang ganda dito, guys. Wala pang araw ah. Wala pang araw yan. Grabe. Ay, hindi nyo nakita. Bukas na lang. Yan. Kasi guys, ngayon, naka-generator lang kami. And generator nila is, bibigyan lang muna kami ng thirty minutes just to settle down. And then, ang schedule nila ng generator is from eleven P M to one A M for you to charge and whatever. So, yun. Um, prepare lang namin lahat ng mga charge namin and then, makakain muna kami. And then, see you again Tomorrow! Good night! So ayan guys, kung makikita nyo naman, ganyan ang mga nangyayari dito. As in, mga wasak. Yan. So ngayon, mag-iikot na kami, uh, mamimigay, and then tignan natin kung ano pa yung mga devastation na nangyari dito. Pero bago ang lahat, kakape muna kami. Jollibee! Baka naman, bida na naman.
From Tier one.
Ang grupo nila is an N G O. They call themselves as Bayanihan.
Uh, po, and Tier one Entertainment po. So dalawa po, dalawa po kami.
Ano to?
Tier one po, ano, they are the ones who's, ano, um, who started it and then we helped them and then dumami na kami. Ganun.
Saan yung microphone na to?
Ito na yung first batch ng relief na pinadala natin, guys.
Kasi yung bagyo, yung team po namin, um, sino po sa inyo, ito maraming bata, naglalaro po ng M L.
M L daw, sino na?
<laughs> Meron po naglalaro ng M L. Ayun, so kung may naglalaro po ng M L, kilala po nila yung Blacklist. So yung team po namin, nanalo po sila ng World Championship. And then, nung kasagsagan po yun ng bagyo, ni-pledge po namin na portion po ng donation, ay, ng winnings po is mapupunta po sa donations. Ayun, yung donations po actually pinagtulong-tulungan po yan ng Bayan Pilipin, ah, Bayanihan Pilipinas, ng mga streamers po, ng mga vloggers na nasa esports community po. So marami pa pong parating. Pasensya na po talaga at onti lang po yung nadala namin ngayon. Pero meron pa pong mga um, relief goods na paparating in the future. Kasi hanggang ngayon po, nandun pa po yung mga kasamahan namin sa warehouse. Nagpapack pa rin po sila.
So, ayan ang nangyayari, guys. Ito ang isang sample calamity na nangyari. Ayan, tignan nyo yung covered court nila. Punit, di ba? Sira-sira. Ganyan katindi yung devastation na nangyari dito. Yan, lahat, mga bahay. Andun, mamaya ikutan natin, picture natin lahat nandyan. So, pag ganitong oras, guys, nag, ano, on yung generator, tapos nagcha-charge sila. Tapos, ang matindi, guys, teka nga, hindi ko marinig sarili ko. Sabi ko nga kanina, pag gantong oras, two hours, no, pwede sila mag-charge.
Oo, dalawang oras.
Yan, dalawang oras yung generator. Kasi guys, kahit yung gasolina hirap eh. Binibigyan sila ng barangay ng two hours para punta dito, tapos magcha-charge sila cellphone. And then, may malupit, di ba pre? May kwento yung isang nanay kanina, malupit. Yung,
Yung mga anak nila, magta-travel ng two hours, pupuntang Tagbilaran para maglaro lang ng M L.
yon tama, men. M L, M L is life.
Kaya, Wrecker!
Wrecker, baka naman. <laughs>
Tsaka may bootcamp daw sila sa Tagbilaran.
Ah, oo, meron nga daw pala dito. So, baka next time bisitahin namin yon para makita namin yung mga mahilig mag-M L dito. Isipin nyo guys ha, devastated area, walang signal. Patunayan mo walang signal, pare.
Makikita ba?
Walang signal.
Ah.
Kita ba? Taasan mo yung brightnesses.
Hindi eh. Brightnesses natin.
Taasan natin yung brightnesses.
Taas na eh.
Kita ba? Ayan, kita. Ayan o, guys, walang signal. Imagine. Okay, walang signal. Walang kuryente. Sira-sira yung mga bahay nila. Pero babiyahe silang dalawang oras pa syudad para mag-M L, men. Inultihan dito ni Odette. Kaya baka naman Moonton na. Madam, ano masasabi mo sa mga batang nagbabiyahe ng dalawang oras para mag-M L?
Hindi ko alam. Nashocked ako. <laughs> Yung ang layo ng biniyahe natin, tas yung pagdating ko dito, yung anak ko, nagpunta ng Tagbilaran.
Kakauwi lang nila.
Nag-charge na, oo, nag-charge ng cellphone. Nagpunta ng Tagbilaran para mag-M L. M L lang sa kalam. Blacklist lang sa kalam. <laughs> Shout out sa Moonton.
Natin. Oo.
Shout out sa Moonton.
Mary Estes na.
Mary Estes. And thank you sa pagbibigay ng Estes. <laughs> Pero inultihan po kasi ni Odette dito, guys.
Wala si Estes eh.
Wala kasing Estes, kaya umulti si Odette. Imagine niyo po, Moonton, Smart, and Globe.
Lagay po kayo ng ano.
Yung mga chikiting. Magcha-charge dito sa barangay.
Bumabiyaheng two hours.
Tapos babiyahing two hours papuntang Tagbilaran para mag-M L. Ganong katindi. Tapos big big shoutout syempre kay Sir B J.
Ganun pa.
Hello.
Yan, si Sir B J po ang,
Bagong kasal po yan.
Oo,
Kakasal na.
ang ano,
<laughs> Na-engage po during the relief operation.
<laughs> Oh my God.
Nakahanap ng pag-ibig.
may overnight na pag-ibig.
May forever po sa pagtulong.
Ah, pak!
Ah!
Hashtag!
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 Hashtag! May, par may forever sa pagtulong. Diyan picture kay ma'am.
Uh, so itong area na to, forested to. Um, before, hindi mo makikita yung mga houses dyan kasi takip siya ng mga trees, malalaking trees.
Ano? Ah, babawas ako ng lalabas ako.
So ngayon, dahil sa bagyo, nawala yung trees, mas makikita mo na yung buong San Miguel.
Oo.
Mag, magiging, naging overlooking yung area na to.
Oo.
So ayan guys, tignan nyo. Sobrang anlala, men, anlala. Kaya kailangan talaga dito tulong guys. As in, ayan o. Hindi masyadong aware yung mga tao sa atin, yung mga iba, kasi wala silang signal dito. They don't know how to broadcast everything. Ayan, tignan nyo naman guys, talagang wala, sira-sira na yung mga areas.
So, ayan na nga guys. Um, kakatapos namin ng second day. And I think we're going to end this video here. And yung video na to guys, ginawa namin talaga para maging aware kayo. Kasi wala silang internet dito, walang kuryente.
Kuryente.
So, hindi sila makapag-broadcast. And in all honesty guys, may pambili na kaming water.
Kahit tubig, hirap sila.
So far, ang nainom pa lang namin two liters. Ilan kami? Lima.
Mm.
We're going to end this video with a list, no? List. Siguro, need talaga water. Trapal, guys.
Trapal.
Trapal. So, si Sir B J, siya yung nag-iikot sa amin dito throughout everywhere. And pagbalik namin guys, makikita nyo ulit si Sir B J.
Ah, kasama yung kanyang ano.
Kasama ang aming mahiwagang love team. <laughs>
Ang kanyang may bahay.
Okay, so balik. Water, trapal. Kasi even evacuation center, guys, wala rin.
Hindi naman.
Walang bubong, no sir?
Oo, walang bubong.
Tapos, ano pa sir? Water, food, trapal,
Flashlight.
flashlights, and yung, yung alam nyo guys, yung
Solar ano?
Solar lamp.
parang gase, itsura niya mukhang gasera, pero solar siya.
Oo.
Yun.
Solar lights kasi yung yung three-way, ano, three hours sa travel natin.
Hindi ko alam kung anong tawag dun. Oo.
All throughout, talagang madilim.
Kasi, pagpatak ng ano, alas sais, total darkness na, wala kang makikita.
Walang ano, wala silang kuryente. Ng gabi. Mm.
Correct. Any help, really. Any help. And in a few days, we're going to be back here with a few more tons of relief. Kaya, we'll see you again. Hopefully, talagang maraming marami na. And for rehabilitation naman, kung meron mga guys, mga team for rehab, yero,
Construction. Mm, yero.
Pako, anything
Nails.
nails.
Uh,
construction related.
Kasi yung wood naman guys, marami daw natumbang puno, so yun na yung gagamitin nila. Yung ano na lang, pangbubong, roofing, yan.
mm.
Kasi talagang liparan lahat ng bubong guys. Tapos, kuryente is approximately five months, sir, no? Approximately five months bago mabalik. Imagine nyo guys, simula before Christmas until January, February, March, April, May.
Christmas. Magno-New Year.
Until May, dadaan, dumaan yung Christmas, dumaan yung New Year, wala silang kuryente. Or even roof on their heads. So, let's help out guys. And um, this Bayanihan Pilipinas and Tier one, together with Sir V J, L G U of San Miguel, will be signing off for now. We'll see you again soon. Bye-bye.